Isang Comprehensive Health Conference ang matagumpay na isinagawa ng Health Department ng NPUC. Sa nasabing programa, binigyang diin ang mga hakbang tungo sa pagkamit ng isang balanseng pamumuhay sa pamamagitan ng koneksyon sa Panginoon na may layuning palakasin ang kalusugan ng katawan, isip at espiritu ng bawat isa. Alamin ang buong kaganapan ng balitang may pag-asa ni Jeramel Joy Tañedo.
Wholeness in Christ, Nurturing Body, Mind, and Spirit. Yan ang tema ng isinagawang Comprehensive Health Ministers Conference dito sa North Philippine Union Conference, Pasay City. Ang programang ito ay sa inisyatibo ng NPUC Health Ministries Department sa pangunguna ni Dr. Jade Hintay sa layuning patuloy na maipromote ang kahalagahan ng kalusugan lalong higit sa pagiging buo kay Kristo.
True healing comes from God, and whatever position we are in, God will use us, and it is not through our own power or our own might, but only through Him.
Sa mga lecture, binigyang diin ang Embracing a Balanced Life at ang pagbuo ng spiritual, mental at physical resilience. Layunin ng programa na bigyang inspirasyon at practical tips ang mga kalahok para mapanatili ang kanilang well-being sa lahat ng aspeto ng buhay.
Because when you think about it, we as Seventh-day Adventists have a special message. Nobody else has a message like us. And so that's why God calls us to do a greater work. Because we're putting everything together. Mind, body, healing, right? This is so important because we are to do as Jesus has done. And when we learn to do that, we realize that we can do even a greater work.
Natapos ang aktibidad na ito sa pamamagitan ng Kusina MasterChef Grand Finale na dinaluhan ng mga representative mula sa iba't ibang mission and conferences sa NPUC. Kinilala ang North Luzon Mission bilang Kusina MasterChef.
Reminder sa atin ng mga kumakain or mahilig kumain na hindi lang dapat natin alam kung ano yung mga kailangan natin kainin, kundi dapat alam din natin kung papaano siya lutuin. Siyempre, pag ikaw ang nag-prepare, mas alam mo kung ano yung mga nutrients na nandun at mas alam mo kung ano yung kailangan mo.
Sa Councils on Diet and Foods, mahalaga ito na meron ka palang marunong magluto ng tama ay may 10 talento. Na-amaze ako doon sa writings na yon. At yon ang nagbigay sa akin ng idea na gawin ko itong ating Kusina Master Chef. At doon natin nakita na napakahalaga pala talaga ito. Hindi para tayo magkaroon ng competition dito, ma-bring out the best sa kanila na mayroon silang natatagong talento ng pagluluto, pag-prepare at higit sa lahat yung value ng kanilang niluluto.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jeramel Joy Tañedo para sa Hope Today NPUC News.